Patuloy pa rin ang pamamahagi ng ayudang bigas ng Kapitolyo sa pamumuno nina Governor Aurelio Oyie Matias Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali. Isa na nga rito ang Barangay San Gregorio sa bayan ng Santa Rosa, Nueva Ecija na nabiyayaan ng sako-sakong bigas. Ang Rice Distribution ay programa ng pamahalaang panlalawigan sa ilalim ng Provincial Food Council na bumibili ng sariwang palay sa mga lokal na magsasaka na ginagawang bigas at ipinamimigay bilang ayuda sa pamilyang Novo Ecijano simula noong panahon ng pandemya at hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin isinasagawa upang matulungan ang mga mamamayan. Sa ginanap na programa sa San Gregorio, nakiisa ang G P Party List at mga opisyal ng barangay at bayan ng Santa Rosa bilang suporta sa nasabing programa. Taos-pusong pasasalamat naman ang ipinaabot ng mga nakatanggap ng bigas kina Governor Oyie at Vice Governor Anthony Umali dahil malaking tulong umano ito sapagkat nakabawas ito sa kanilang gastusin.
Ang masasabi kay Governor at kay Ma'am Cherry sa lahat ng kanyang uh, team na talagang uh, nagpaunlad at nagbigay ng suporta sa lalawigan ng Nueva Ecija, sana maging tuloy-tuloy pa at continuous helping to the people.
Thank you po sa malaking tulong na ito kasi po maraming pamilya po ang matutulungan nito.
Maging kay former Governor Cherry Umali dahil noong nakaupo siya sa Kapitolyo, nakapagtabi siya ng pondo na siyang ginamit para masimulan ang Provincial Food Council at pamamahagi ng bigas.
Ma'am Cherry, sana po yung anak ko pong na magka-college po sa sunod na taon po, napagkayara po ng grade twelve, hindi ko po siya kayang pag-aralin. Sana po matulungan niyo po ako. Isa lang po ako single parents po.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.